Kinagabihan, isa-isang kinamusta ni Kuya ang mga kandidatang housemates simula kay Vivoree.
Vivoree, gaano ka na ba kahanda para sa pageant?
I have to polish my talent portion na ulit.
And what would make it better for you?
I've been here for a long time na po talaga and gusto ko po marinig yung my family and my friends. Kung gaano pa sila nag-support po sa akin, kuya. They really my inspiration here. Kaya,
Hi, ate! Gusto ko lang malaman mo na we're so proud of you. Kaya ibigay mo ang lahat ng iyong mga kaya para sa iyong performance.
Ate, idol kita. Sana galingan mo. I love you.
oh.
Hello, Ate Vivoree! Good luck sa inyong pageant! Galingan mo, anak, ha? Ginusto mo ito, anak, kaya kayang-kaya mo ito. Go, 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 ate! Fight, fight, fight ka palagi! I love you always and forever!
<laughs> Masaya po, kuya. Mas gusto ko pong mapatunayan sa sarili ko na hindi porket hindi ako nag-beauty pageants noon, kaya ko pong ipanalo yung corona.
Ilang sandali pa at ang mahal sa buhay ni Maymay naman ang may mensahe para sa kanya.
Sa nalalapit na pageant, kaninong suporta ba sana ang nais mo makuha?
Sir, number one talaga si Mama Lord, ay Mama Ludi. Si Mama Lord, Ama Lord, tas si Kuya. Sila yung parating, kaya mo yan. Parating yung sinasabing, proud na proud kami sa'yo.
Bakit hindi mo pakinggan mula mismo sa kanila?
Hello, baby Maymay.
Ma!
Lagi mong tandaan, mahal na mahal ka ni Mama at lahat kami ng mga kamag-anak mo ay lagi nakasuporta sa iyo. God bless you!
Ma!
Hello! Bye-bye! Ito na yung pinapangarap mo na lagi mong sinasabi sa amin ni Papa Joe. Think always positive. Good luck and God bless. I love you.
Oh my Na, kuya! Na, magkuha ko na yung corona! Sobrang saya, kuya. Mas lalo akong na ano, magpupursige na manalo talaga. Hindi lang dito, kahit makuha ko yung corona, pati yung pinakapangarap ko. <laughs> Salamat po, kuya. Oh my God.
Kaya, Maymay, sa araw ng pageant, baunin mo ang pagsuporta ni Mama Lorna, Mama Ludi, at ni Papa Joe.
Mommy, Daddy, I miss you so much. And I hope you're proud of me.
Ang espesyal na mensahe ng magulang ni Kisses sa pagbabalik ng PBB Lucky Season 7. Huling kinausap ni Kuya ang tensyonadong si Kisses.
It's been a rough week, but we're still fighting. Kuya, I really just wanna see Mama and Papa. And yun po, I miss them and I love them so much. Kasi si Mama and si Papa, whenever I join pageants, andyan sila backstage or nasa audience. Gusto ko sila i-hug. Sila po talaga yung nagpapalakas ng loob ko. So, I wanna hear words of encouragement and I love you ni Mama and ni Papa. I miss them so much. Whenever I feel bad, ako lang yung masasandalan ko.